Hello everyone! Magluto tayo ng ating ulam. Ayan po yung ating breast. Pakukuluan at palalambutin natin yan. Takpan para mas mabilis maluto. Sa kabilang salangan, maglaga tayo ng 4 na itlog. Yan po ang ating ihalo mamaya sa ating manok. Ayan po, pakukuluan natin ang ating 4 na itlog. At silipin natin yung ating manok. Check natin kung malambot na po ba. Ayan po, malambot na siya. Yan po ay ating isit aside. Palalamigin natin para madali nating mahimay-himay ang ating breast chicken. Ayan po. So, set aside natin yan. At ayan na nga po. Silipin na rin po natin yung ating eggs. So, ayan, luto na. Yan po ay atin namang palalamigin at ating babalatan. So, ayan na nga po. Ready na yung ating cabbage sotanghon. 4 na itlog nating binalatan kanina. And of course, yung ating simpleng sangkap na carrots, sibuyas, luya, bawang, at yung ating hinimay na manok. Syempre, ayan po. O, diba? Magic yan. At dahil handa na po, ihanda na rin po natin yung ating kawali. So, lagyan lang natin ng cooking oil yung ating kawali. Nabulol na naman si Vicarian. Halatang gutom na gutom na yan. Gutom na talaga ako guys dahil pinagsabay ko yung pagluluto, pagbablog at pagluluto ng turon. Ayan po. So, dahil mainit na yung mantika, ibubuhos na po natin yung ating bawang. Ayan. O, di ba ang bilis magsalita? Ay, naku naman, Vicarian. At yan na po, may luya na rin po tayong ibubuhos dyan lang. Gisa-gisa hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan po. So, pagpasensyahan nyo na yung ating video guys dahil nagpa-practice pa si Vicarian mag-edit nitong cellphone. Ayan. At next na rin po natin yung ating sibuyas. Gisa-gisa hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan po. At syempre, ininext na rin po natin dyan yung ating hinimay na manok. Ayan po. So, ibuhos lang natin lahat yan. Ubusin na natin para maraming chicken, maraming sabaw, masarap. Ayan. So, syempre, gisa-gisa hanggang manunuyo yung manok dyan sa ating kawali. Ayan, o diba? Gisa-gisa lang. So, mabilis lang to guys. Mabilis lang lutuon. Lutuon. O, diba? Nagbisaya na yarn. So, mabilis lang po siya lutuin. Dahil luto naman na yung ating chicken. So, next nating ilalagay dyan, lagyan natin ng pamintang pino para naman po mabango o malasa yung ating chicken. Ayan po. At syempre, lagyan din po siya natin ng curry powder, pampabango po iyan. At maganda din sa kalusugan ang luya na dilaw. Ayan, giniling nga lang. Ayan. So, buhos lang natin dyan sa ating chicken. Din hahaluin natin ng panandalian. Ayan, halo-halo lang bago natin siya bubuhusan ng tubig. So yung ating isasabaw dyan, yung ating chicken broth o yung pinagkukuluan kanina sa ating manok. Ayan po. So ibuhos lang natin dyan sa ating kawali. Ayan po siya. Yan po ay mainit pa. Ayan o, diba? Mainit na mainit pa yan. Kaya madali lang kumulo yan pagka nabuhusan natin lahat dyan. At syempre, hahaluin natin ng maigi. Ayan, para matanggal yung dumikit sa ating kawali. Ayan po. Bago natin tatakpan. So, takpan natin para mas mabilis talagang kumulo. Ayan po. At silip-silipin natin. Tingnan natin kung kulong-kulo na ba talaga. So, ayan na nga po. Kulong-kulo na. So, syempre, hindi tayo nagtatapos dyan. Kailangan pa natin yan timplahan ng iba pang sangkap. Ayan, so hinalo ko lang. Chinecheck ko lang yung manok. So, ayan, lagyan natin ng chicken cubes. Chicken cubes yung aking nilagay dahil chicken naman yung ating niluluto. Then, ilagay na rin natin dyan yung ating nakaready na sotanghon. Ayan po, lulutuin lang natin yung ating sotanghon. Yan po pala guys ay binabad ko sa tubig para mas mabilis natin maluto yung ating sotanghon. Ayan. Diba maraming sabaw, mas maraming sabaw, mas masarap dahil maulan. Sarap humigop ng mainit na sabaw. Ayan, halo-halo lang para matunaw yung Knorr cubes na ating nilagay. Ayan. So, sa tingin ko ay luto na yung ating sotanghon. Lagyan lang po natin yan ng pampalasa. Ayan. So, bago natin lagay yung pampalasa, lagay muna natin yung ating carrots na muntik ko nang nakalimutan. So, ayan yung ating hiniwa na carrots. So, lulutuin lang natin yung bahagyang pagkaluto. Huwag naman yung matutunaw na yung carrots. Pangit na po yung ating sabaw. Ayan po, yung ating gulay. Masarap pag malutong-lutong. Ayan, so hinahalo-halo ko lang. So, ayan po ay luto na yung ating gulay, yung ating carrots at saka yung ating sotanghon at yung ating manok. Yung manok, luto na talaga yan. O, diba? Duling ka ba, Vicarian?
So, ayan po. Next na rin po natin lagyan ng asin. Ayan. Kahit may nilagay tayong seasonings, maglagay pa rin po tayo ng asin dahil iodine yung asin. At dahil kulang pa talaga siya ng lasa, lagyan natin ng isang sachet na Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. So, hindi po siya sponsor ng Magic Sarap. Yan lang po yung aking nilagay, dagdag lasa. Kasi hindi naman po ako naglalagay ng vetsin. Kung napapansin nyo, wala akong vetsin na nilalagay sa aking mga niluluto. Seasonings lang mayroon. Ayan. So, next, ilagay na rin po natin yung ating hiniwa na cabbage. Ayan po, o diba? Malapit na maluto yarn. So, ganun lang ako kasimple magluto ng sabaw. O, diba? So, next na rin po natin dyan ilagay yung ating nilaga na itlog. Yung binalatan nating itlog kanina. Ayan. Pamparami sa ating sabaw. O, diba? Ganon. Mahilig kasi ako guys sa itlog. Pero apat na itlog lang yung nilagay ko dahil tatlo lang naman kami. So, dalawa sa akin, isa kay CRV at isa kay Vicar King. O, diba? Dalawa sa akin. Mahilig ako sa itlog. Ayan po. So, yan po ay ating titikman kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan, mabango ang sabaw niyan guys. Promise. Ayan, so okay na siya. Luto na siya. At syempre, ilipat na natin yan sa ating lagayan para tayo ay makahigop na ng sabaw. Ayan po, luto na siya. Lipat-lipat sa ating lagayan. At naghahantay na naman yung aking mag-ama dahil masarap yan pag mainit na mainit pa natin kainin. So ayan po, nilipat ko sa ating lagayan. Yung mag-ama ko, nakahanda na rin sila ng kanin. Ayan po. So, ayan na yung ating sabaw. Lutong-luto na. O, diba? Yung apat na itlog, nagiging lima. Ayan. Hindi, ginawa ko lang, may extra akong isang itlog. Yung ulam ko ng tanghalian, hindi ko naubos. Mahilig kasi talaga ako sa itlog, guys. Ayan. So, nilagay ko na rin dyan para maganda naman tignan. So, kainan na po kami. Ako ay makisabay na rin po sa kanila at ako'y gutom na rin at nanlalamig na dahil nga maulan. Ayan po. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone. Kami po ay kakain na.
Eh, okay na pa. Masyado na yung marami. Let's try na yung ano, bagong invention ni Mama.
Yan, pagkain namin kaninang tanghali yan. Fried chicken, request ni Biker King. Ngayon, kakain naman tayo ng sotanghon na may itlog. Sarap. Tamang-tama sa tag-ulan, masarap, humigop ng sabaw. Galing sa kusina ni Vicarian Channel.